Tapos na ang aming unang klase at may klase pa kami, chef class eleven to twelve. At tapos na kami mag-prepare. Ang gagawin namin ngayon ay Halloween cupcake. Okay, taha, xiaopangyo.
有耳朵这里有个巧克力。
<laughs> 耳朵也有巧克力吗？
Ayan na yung ginawa nila.
好，拿出来啦！
Wow!
很烫哦。
Kain tayo! Ang dami namin. Kain!
你们两个吃一盒饭。
Yes. Lemon! The, let's eat lunch! <laughs>
其实还好，我今天可能点的比较素吧，三十九。
哦，那还挺便宜的了。
嗯，今天就是
Binilhan pala kami ni Sofia ng Biscoff Milk Tea. Ayan, napakasarap, day. Paborito din namin to ni Sugar Daddy. Andito kami sa office room. Matutulog muna kami. Kasi may klase kami dalawa. Music to, music baby and chef class ulit. Mga four to five, five to six. Kaya matutulog muna kami. Mamaya ulit. Kakatapos ko lang mag-ayos. Nakatulog kami ni Sugar Daddy ng thirty minutes. Ngayon magkaklase na kami ng Music Baby. Minutes. Kuha muna akong tubig. What happened to you? Yan. Tubig. Nandiyan ang bata? How many kids?
一点 低消出来了，这样就两个，就比如说那个我们小宝贝。
Yun, may isang bata na. Mo, nagtaon ni mo love. Uy, di na na pwede. Ilagay mo dito, oh. Kakatapos ng aming music baby, di na ako nag-video kanina kasi puro bago ang aming baby ba. Puro sila bago. Sana pumirma yung dalawang bago. Dalawa lang ang baby namin kanina. Ngayon, nagpe-prepare kami sa aming chef. Oh no! Aray ko naman, love. Uy, unsa man ka, love. Uy. <laughs> Natay. Sakit kayo ako.
Singkasama niya. Singkasama.
Ay, ay, kung love, hindi mabukulan man ko nang wala sa oras. <laughs> Ukit na. Ukit na lang ko na tayo. Kasi na ikaw! Pakin kita dyan. Lala.
Saba kayo kanina.
Ay, dugay ko to gi-expect na.
Oh no!
Puta ko! Buwak na na, buwak na na. Hala! Hala!
Ulul.
Hello!
Ayan na. Luto na? Hmm? Hindi pa?
又是我的，可以了吧？
Day, tignan niyo yung damit ko na nadumihan.
在里边，我今天还洗了一下。
Pero okay lang yan. Palitan ko na lang kinabukasan.
Ang alin?
Ha?
Ang alin?
Yung damit ko, tingnan mo. Tagang kay Chuk... Eh, itlog. Ito yun. Kanina din na.
Kaya ba?
Na, eh, binasag na yung itlog sa noo ko. Kuyong la. Sige, mayo la.
不要了。
Ito yung ginawa namin. Ay, ginawa ko kanina. Sakit kaya akong noo, day. Ganiha. Gibasag niya diri ang itlog sa akong noo, pati dito sa ulo. Natay man nga sugar daddy, eh. Ha?
Huwag mong i-edit yun kay Hindustan.
Abadiha! Mamaya pa kami uuwi dahil may inaayos pa si Sugar Daddy. Ayan na. Inaayos niya yung mga gamit for chef class. Dahil may mga ipis. Amo mo! Umiyak na yung bata. Samala! Pauwi na kami ng bahay, guys, at dito ko na rin tatapusin ang aking video. At sa mga hindi pa po nakapollow sa page ko, please follow Rezza Arante Vlog. Thank you for watching!